Hello! Magandang buhay! Papasok na naman sa school ang mga bata. Maaga na akong magluluto. For today's video, magluluto lang po ako ng agahan.
Longganisa pala yung niluto ko.
Aga rin pala nagising si Daddy kasi pupunta daw siya ng L T O ngayon kaya sumabay na rin siya sa agahan. Sabay na rin sila umalis ni Yuna. Malamig ngayon guys, kaya nagpainit ako ng paligo ni Choco. Isang linggo na kasi siyang hindi naliligo dahil malamig ang panahon. Alam na, baka siya ay ubuhin. Ito palang shampoo niya guys ay anim na buwan na, hindi pa nauubos. Mabula at mabango, kaya tipid siya gamitin guys. Meron palang problema yung mata niya, kaya laging nagmumuta. Alam kung bakit nagkakaganon yung mata niya. After maligo, ay pinunasan ko na siya dahil malamig nga.
Nga.
Naglagay na rin pala ako ng ice drop para sa mata niya. Nagloloko pala yung aming blower, kaya hinayaan ko na lang siyang lumabas para matuyo. After niyan, si Sidsid naman ang papasok, ihahatid ko na siya sa school. Fast forward, two P M na pala, lahat na sila nakauwi, pati si Daddy. Naboboring daw sila sa bahay, kaya pumunta kami dito sa friend ni Daddy. Sinalubong pala kami nitong kamyas. Sobrang dami ang bunga. Pati ang papaya, ang lalaki, tapos pahinog na rin. Naabutan ko nga tong kumare ko, nagluluto ng saging. Galing din yan sa puno ng saging nila. Mga anak ko tuwang-tuwa dahil ang daming paglilibangan. After nyan ay nagmerienda na kami. Ito pala yung may saging, tapos may hinog na papaya.
Tap.
After namin kumain, sabi ni Yuna siya daw mamimitas ng kamyas. Tuwa si Yuna kasi ngayon lang siya nakakita ng ganyang gulay. Sabi ko maasim yan, kaya tinikman niya.
Aba.
Ba, no effect. Dito naman tayo sa papaya. Pinagpitas pala tayo ni Jomar. Yan ang best friend ni Daddy. Sabi ko dalawa lang, balikan namin yung iba pag hinog na. At habang namimitas kami, si Sia naglalaro pala dito sa may ibon. At bago kami umuwi, bumili muna ng shake si Yuna at si Ate Queen Rich.
Napagod.
Pagod daw sila sa pamimitas ng gulay. At dahil padilim na, umuwi na rin pala kami.
Gang dito na lang.
Guys, uwi na kami. Salamat!